Kaya pala dapat pagka paluwas sa taxi. Gogon po ini, ano?
Masunod sa Daraga.
So yan guys, yaon kami sa Barangay Gogon. Ay, baraba na. Yan. Salamat po. Yan, pabalik kami. Change site naman. Magayon ang panahon, pero maparuso naman lugod. <laughs> Sa man sana nga no, hilinga. <laughs> Moro ko tang video so kasubago, kadarakula. Ito nakilagan ka?
Paano ko to? Ibon sa pula?
Kaya ako makikilagan ito, nakatalikod. Di mo nagganda nga. Nagsenyas ako. Oh, oh. Di mo pala napansin. Nagsenyas ako kasubago. Sabi ko niya ako. Kaya ano.
Minsan kaya na ako kayo, ano, itong half day pa lang, ito ng trabaho.
Iyo. Iyo, matrabaho kaya, sino kaya? Ano? Low tide. Good luck sa tipsik. Good luck sa kuya sa tipsik. Ako nasa front line.
Palit-palit.
Mapagbigyan ka, boss, ano?
Oo, makamati ka, boss.
Kasubago magayonon so, ano, mga kuha ko duman sa Malinawon. Hindi kay sa itsura ko. Ay, ito, pusing-pusing ko, ano? Tama na yan. Daraga na, guys. Daraga.
Guys, pauli na kami. Low tide na. Dai na kami makabalyong gata. Urulian na. Urulian na. Starfish. Naalala ko din si hermana kan nagdigdi. Mababaw na, guys. Low tide na. Ay, man, basa. Pero tinalaban ako kasuran-uran na ito, ay. Pero tinalaban kasuran-uran. Gatsing na ako. Yun. Parabaan.
Basta pag 8 to 9, duman ako masakay ng ano.
Valentine.
<laughs>
Okay, sir.
Ingat, sir. Ingat, sir.
So yan guys, nakababa na kami, guys.
Sir Jeric, pamati mo daw si putotoy mo.
Kaya the experience. Dai man maalon.